Hello guys, good morning. Time check here in Texas, 8:24 in the morning. Sa araw na to guys, ang gawin ko ay gawa ako ng taniman ng mga gulay. Yan, kahapon nagawa na ako ng ganito. Ito, ayan. Nilagyan ko kasi ng mga screen kasi yung marami kaming pusa. Ginagalaw nila yung mga tanim ko kaya hindi mabubuhay pag hindi mo lagyan ng screen. Yan. Ito. Ang gawin ko nito ay simple lang. Madali lang pag mayroon kang gamit. Ito siya. Yan. Bubutasin ko ng ganito. Ayan o. Lagyan ko. Ayan, malaki na. Ayan, may mga butas na. Pwede ng taniman. Ayan, ganyan siya. Ay, ano ba? Naligid. Ayan. Ito. Dito banda, lagyan ko ng butas para dito ko ilagay yung mga screen. Ikabit yung screen kasi nga may mga, lalo na itong pusa kong orange, mano siya. Ususera. Ususero kasi male pala yan. Ayan. Yan. Sa kabila rin. Madali lang pala itong gamitin. Ayan oh, battery siya. Ayan. Sa Pinas, hindi ako marunong yan. Yung mga ganyan-ganyan na yan. Yan. Ganyan. Katulad nito.
Ayan, screen nilagay ko. Kailangan mong butasan kasi kailangan ilagay mo yung dito para ano ba yan? Hiktan. Para doon nakahiktan sa screen. Doon ay makabitan sa screen. Ayan ang si Sarah na makulit. Kasi ang itatanim ko dito ay talong. Yung mahaba, ang mahabang talong. Yan. Yan. Lagyan ko lang ito ng compost. Tapos, tatanim ko na, i-transfer ko yung ibang talong dito. Saka ilagay ko na lang dito sa ano. Mga next year, iba na naman ang itanim ko. Kasi yung talong, mga ano lang naman yun eh, 5 months. Saka hindi pwede magtanim ng, hindi pwede maabutan sila ng winter dahil mamamatay yung mga tanim pag winter. Nilagay ko dito kasi pag may bunga pa at winter na, pwedeng dalhin ko sa loob. Nga malamig masyado, mamatay ang tanim. Ang ganda ng panahon ngayon. Kasi kahapon mainit, ngayon hindi. Nasa 90 degrees. Ano ba yan? Celsius man ata dito ang gamit. Ayan. Dito may mga tanim ako na sinisira ng mga pusa ko. Hello, wakwak. Wakwak. Yung tabi kong pusa. Ayan. Ito lang ang nabuhay. Kahapon kasi nagmower yung asawa ko kaya nagganyan ang kulay ng aking ano, yung mulch, black mulch. Nanglagsik ang mga sagbot napunta dito sa ano. Kailangan ko palang linisin ito kasi oh, tumubo. Kahit nilagyan namin ng mulch, tutubo pa rin yung damo. Yan, malinis pag naka-mower.
I-transfer ko itong isang talong kasi hindi pwede maano, masikip dito. Baka itong dalawa ang i-transfer ko. Kamatis na lang yung nandito. Kasi maliit lang ito eh. Ganito yung probinsya namin. Kala nyo yung US, hindi naman lahat dito ay syudad. May probinsya rin. O sige guys, hanggang dito na lang yung video ko.